Yun nga mga ka-hunter, long time no see. Daming nangyari ka-hunter. Yun nga. Bali, mag-update lang tayo ngayon. Dahil mag-uumpisa na nga yung katian. Kailangan tayo makapag-update para na rin malaman nyo ka-hunter ang mga nangyari. Kaya parang halos tinatamad rin akong mangati. Marami na kasing nangyari nga, maraming pangati na nawala. Tapos, basta ka-hunter, mahirap ipaliwanag pero i-update ko na lang kayo ka-hunter sa mga alaga natin. At yun nga mga ka-hunter, long time no see. Daming nangyari ka-hunter. Yun nga. Bali, mag-update lang tayo ngayon. Dahil mag-uumpisa na nga yung katian. Kailangan tayo makapag-update para na rin malaman nyo ka-hunter ang mga nangyari. Kaya parang halos tinatamad rin akong mangati. Marami na kasing nangyari nga, maraming pangati na nawala. Tapos, basta ka-hunter, mahirap ipaliwanag pero i-update ko na lang kayo ka-hunter sa mga alaga natin. Marami kasi tayong alaga ka-hunter na nawala, pero marami din tayong nabigyan. Ito nga ka-hunter, oh. Dahil mag-i-start na ang season, yan, nilabanan natin ng pang-inahin. Ang tandang yan, nangangalawang na nga. Tapos ang ating bag. Tapos yung uniform naman natin, okay na rin, may bago na. Hahanap nga pala ako ng, pero nakakaya, sana ibibigay ko na lamang yun sa ibang ka-hunter natin yung aking isang uniform. Pero bahala na. Pag yung suswertehin ka-hunter, hindi paparapol na lang tayo ng ano, bago. <coughs> Ito pa rin pala ka-hunter yung ating ano, jelly suits para sa mukha. Yung mga ka-hunter, ito papakita ko sa inyo ating mga alaga. Yan mga ka-hunter, ito na lang ang natitira sa atin, no. Ito ay hindi na si Tapo. Kakapanghinayang lang ka-hunter. Si Tapo nga pala ay maalam na. Madaling salita, wala na tayong magaling na pangati. Kung napanood nyo ka-hunter sa page, ito yung may sisiw na inahin. Ito na lang ang natitira. Naglalasak siya ka-hunter, pati yung kanyang Ulo. Tapos ito ka-hunter, yung nagbabaitang na ito, maganda sana ito. Kaso nga lang nalumpo nung maglugon, humina ang katawan. Yan o. Pero nakaka-recover na siya. Tapos ka-hunter, ito naman yung kalahi nating nabantam. Yan. Baka ito na lang ka-hunter ang gamitin natin. Tapos ito nga pala yung dating nahuli natin na may video tayo nito. Mapapanood nyo naman ito yung bulag na may butas ang palong yan. Oh. Yan. Natamaan daw ito nung airgun o 22 yata. Baka airgun. Tapos ito yung ating gagawing bagong pangati. Yan, ito ka-hunter si Tagpas. Tapos bukod dyan ka-hunter, wala na. Wala na tayong alaga. Ito, tangkal na lang. Yan, wala na laman. Ako. Wala. Wala tayong laman. Yan, ito. May alaga tayong albino. Yan. Yan, yan na lang alaga natin. Sa baba, wala na rin. Ubos na. Wala, wala na tayong kala-alaga. Alam nga ka-hunter, naubusan na tayo ng mga pangati. Ang iba ay naipamahagi natin. Yung iba naman ay tinamaan ng sakit. Yung baka hunter na tutuyo. Hindi ko alam kung anong gamot sa gayon. Kaya wala tayong magawa. Ginagamot naman natin. Eh, sadyang wala tayong magawa. Kaya yun na lang ka-hunter. Update lang. Papakita ko sa inyo yung mga ilang video nito. Yung mga bago nating labuyo. Papakita ko sa inyo kung ano, yung mga counting clip. Kung paano sila nahuli. At ito na lang naman ka-hunter. Dadalawa na ito. Yan, tatatlo na naman yan. Kaya wala namang problema ka-hunter. Kaya tayo may pro hunter kaya sa ating humuli. Kaya ngayon napakabilis lang natin humuli kaya walang problema. Kaya nga lang ka-hunter, dumaan tayo sa yun nga. Parang nawala na ng gana nung mawalan tayo ng magagaling na pangati. Tulad na lamang ni Echo, ni Maligalig, tapos ni basta lalong-lalo na si Tapo, ating pinakamagaling na inahin. So di balik ka hunter, babawi tayo. Dito pa naman ang may bago naman tayo ka hunter na inahin. Ito nga. Yan. Pangalan pala nito ka hunter ay si ano, si Lasak. Hindi siya pure na lasak pero pure naman siya na labuyo na huli natin. Isa pala ka hunter yung nabuhay sa kanyang sisiw. Dumaan kasi ng bagyo na babad sila sa ulan nilamig. Wala eh. Yung tao nga ka-hunter, walang magawa pag dumaan ng bagyo. Yung pa namang hayop. Diyan ganyan ka-hunter, dumadaan sa Kaya nga pagkaubos, pero babangon tayo, babawi. Sa nyo ka-hunter, itong kulungan natin nila nito. Yan, tsaka ito. Tapos meron pa tayo ka-hunter sa baba na apat na butas. Sa nyo ka-hunter, by October, bago mag-April ka-hunter, pupunuin natin yan. At pag nag-off season, mamimigay ulit tayo. Siyempre, pipili ulit tayo ka-hunter sa mga subscriber natin at saka sa mga followers natin sa Facebook page natin. Pa-follow nga pala ka-hunter sa ating page para makasubaybay kayo. At saka gusto pala ka-hunter ng mga yung mga CI na gusto magpagawa. Naglalabas din pala tayo ka-hunter kagaya nito. Bali, mag-PM na lang kayo ka-hunter sa page. Kung kayo magpapagawa. Yan. Bali, nagawa tayo ka-hunter nung box type na CI, octagon na CI, U-type na CI, 2 meters na pataker, 3 meters na pataker, at bukod doon ay depende na lang ka-hunter yung made by order ay di baka pagpupulungan natin para tayo makagawa ng ayos at magawa natin yung gusto nyo by request. Kaya yun na lang ka-hunter muna. Basta mahalaga na i-update ko kayo para hindi na kayo magtatanong kung nasa na mga pangati natin. Yan na, pinakita ko na lahat sa inyo. Wala na tayong pangati. Back to grade 1 tayo. Back to 0. Kaya nga ay babawi tayo sa susunod na season. Basta saan yung hunter, mapupuno uli natin ito at mamimigay uli tayo. Kaya good luck sa mga mapipili. At yun na lang ka-hunter muna sa ngayon. Basta maraming salamat pa rin sa suporta at kita-kita kits uli tayo sa mga video natin, mga hunting video. Mag-uumpisa tayo ka-hunter ng December. Tapos dire-diretso na uli yun. Pati yung mga old videos natin ka-hunter na wala na yung labuyo, makikita nyo pa rin yung mga video. Yun na lang ka-hunter. Maraming salamat sa panonood nyo at huwag sanang kalimutan mag-subscribe, like at click the notification bell ka-hunter para magkita ulit tayo sa next video kagaya ng mga ito.